Magandang umaga po muli sa mga giliw kong tagapakinig ng ating channel, Atheista ng Pilipinas. Kumusta na po kayong lahat? Ako po si Mang Atyong at ito po ang ating radio podcast, ang boses ng mga Pinoy ateista sa buong mundo. Naririto po ako para maghatid ng mga tamang kaalaman o impormasyon, mga bagay-bagay na pinagbabawal o hindi tinuturo sa ating mga eskwelahan sa Pilipinas, partikular sa usaping may Diyos ba wala. Dahil dito, ito ay ating katungkulan na ibahagi ang mga karunungan na ito para makasiguro tayo sa ating mga kababayan ay hindi maloko ng mga mapagsamantalang organisadong simbahan, lalo na ang ating mga kabataan na walang kamuwang-muwang. At nang sa gayon, sila ay magkaroon ng balanseng kaalaman at makagawa ng sariling desisyon sa pagpili ng kanilang paniniwala sa buhay. Hinahamon ko rin ang ating mga kabataan na gumawa ng kanilang pangalan sa larangan ng siyensya, pilosopiya, matematika at teknolohiya kung saan ang kanilang mga orihinal na ideya ay makilala sa buong mundo na kahanay nila Isaac Newton, Aristotle, Pythagoras at Turing. Naniniwala ako na ang Pilipinas ay puno ng mga mabubuti at matatalinong mamamayan na may kakayahan na itaas ang antas ng ating bansa kahintulad sa mga mayayaman at masaganang bansa. Sa episode na ito, pag-uusapan naman natin ang argumentong pseudomnesic, ang argumento ng pag-iisip, ng realidad at maling katotohanan. Ang salitang pseudomnesic ay tumutukoy sa isang maling pag-iisip or false memory. Ito ay isang bagong nakakaintrigang philosophical na argumento na isang gawang Pinoy uli na nagpapakita sa kalagayan ng kaisipan ng Diyos sa kanyang paglikha ng isip ng tao na walang kakayahan maarok kung ano ba ang realidad at ano ba ang ilusyon. Sa argumento na ito, tinatanong natin kung ang ating realidad ba ay isang katotohanan o isang malaking ilusyon lamang. Paano natin ito mapapatunayan? Paano natin ito maibabalidate? Paano natin ito masusukat o mamemesure? Marami sa atin ang mga naniniwala sa mga tikbalang, duwende, halimaw, aswang, kapre, ahas na nagsasalita, sirena, unicorns, dragons, diwata, langit, impyerno, ang babae ay galing sa tadyang ng lalaki, at ang Diyos ang lumikha ng demonyo ay pawang mga katotohanan na makikita lang natin sa Biblia. Ito ay isang halimbawa ng realidad daw na hango sa paniniwala ng tao.
May iba rin mga tao na naniniwala kay Santa Claus, Batman, Superman, Darna, Captain Barbell, Jezebel at Buddha. Ito ay isang halimbawa rin ng realidad na hango naman sa kathang isip ng tao. Kagaya ng Biblia, ang mga ito ay pawang mga totoo din sa kanilang pag-iisip. Subalit sa mga nakapag-aral o dalubhasa naman sa siyensya, sa neuroscience, sa siyensya ng pag-iisip, sa matematika, pilosopiya at teknolohiya, ang klase ng mga realidad na ito na ang aking nabanggit ay pawang hindi mga totoo. Ito ay mga gawa-gawa lang ng, lamang ng kaisipan ng tao. Ito ay ang mga ideya o mga ilusyon lamang na pinaniniwalaan ng ibang tao. Dahil sa tatlong halimbawa na ito, di natin malaman tuloy kung ano ba ang tunay na realidad at ano ba ang ilusyon. Sino kaya sa kanila ang nagsasabi ng katotohanan? Kung susuriin naman natin ang pisikal na realidad ng kalikasan, makikita natin na ang pisikal na realidad ng kalikasan ay isang ilusyon din. Ito ay pinatunayan natin sa huling episode kung saan ang mga bagay-bagay na nakita natin sa ating pisikal na kapaligiran ay pawang mga hindi totoo. Ito ay mga ilusyon lamang na gawa ng ating kaisipan o ng ating kapaligiran. Halimbawa, ang mga puno na nakita natin ay pawang hindi mga totoo. Ito ay gawa lamang ng iba't ibang hugis na bumubuo ng isang pisikal na puno. Sinabi din natin sa huling episode na kung ang atom ay hindi buhay at ang tao ay binubuo ng mga atom, ibig sabihin na ang tao ay wala ring buhay. Dito makikita natin na ang tao ay walang kakayahan malaman kung ano ba ang totoo o hindi dahil may dalawang magkaibang pananaw na magkasalungat kung ang ating realidad ba ay totoo o isang ilusyon lamang. Ngayon, tingnan pa natin ang ibang ebidensya kung bakit ang realidad natin ay isang ilusyon. Kung sasabihin ko ngayon sa inyo na ang cellphone nyo o lapis na nakalagay sa ibabaw ng inyong desk o mesa ay gumagalaw, malamang natatawa ka at hindi ka maniniwala sa akin. Dito pa lang masasabi mo na ang realidad mo kumpara sa realidad ko ay hindi magkapareho. Pero sino sa atin kaya ang nagsasabi ng ta- totoo? Sino kaya sa atin ang tama? Ang cellphone sa mesa mo ay gumagalaw dahil ang mundo ay umiikot sa araw. Kung ikaw ay nasa buwan ngayon at may dala kang teleskopyo na nakatutok sa cellphone mo sa mesa o desk, makikita mo na ang cellphone mo ay umiikot alinsunod sa pag-ikot ng mundo at pag-ikot ng mundo sa araw.
Ibig sabihin, ang cellphone mo, o lapis kaya, o ikaw, at lahat ng bagay sa kwarto mo at sa mundo ay gumagalaw ng paikot. Pero sa lupa, ang iyong realidad ay nagsasabi na hindi ito totoo. Dahil hindi ka umiikot o hindi mo nararamdaman na umiikot ka. Kaya, alin dito ang tunay na realidad? Yung ikaw ay nasa mundo o yung ikaw ay nasa buwan? Ngayon, ituloy natin. Ang cellphone mo ay hindi lang umiikot dahil ang mundo ay parte ng isang galaxy. At ang ating galaxy ay gumagalaw ng spiral. Kaya ang cellphone mo ay hindi lang umiikot, kundi umiikot din ito ng spiral. Pero ang galaxy natin ay parte rin ng black matter na nag-expand o gumagalaw ng tuwid palayo sa kalawakan. Ibig sabihin, ang cellphone mo ay hindi lang gumagalaw ng paikot, ng spiral, ng diretso, at ito rin ay gumagalaw pahaba at gumagalaw dito ng pababa dahil sa gravity, at ito ay gumagalaw din pataas dahil sa pressure. So ang isang bagay na nakikita natin na nakalagay lang sa mesa ay actually gumagalaw ng iba't ibang klase ng pag-inog. Dito makikita natin na ang realidad ng mga bagay-bagay na nakita natin sa mundo ay pawang mga ilusyon lamang, at dahil dito, ang mga ito ay pawang hindi mga totoo. Tignan ulit natin ang isa pang halimbawa kung bakit ang realidad natin ay isang ilusyon lamang. Tatawagin ko itong the L R T effect dahil ito ay gawang Pinoy uli. Imagine mo na nakasakay ka sa isang train. Ang train na ito ay tatahakin ng isang mahabang-mahabang tunnel na madilim. Habang ang train ay umuusad unti-unti, makikita mo ang mga tao sa inyong mga, sa iyong kapang-, kapaligiran. Makikita mo ang kanilang muka, ang kanilang mga anyo, ang kanilang mga bagahe, ang mga bintana at mga silya. Habang bumibilis ang train ay, na ito ay nasa loob na ng, habang bumibilis ang train at ito ay nasa loob na ng madilim na tunnel, makikita mo na ang lahat ng bagay ay hindi mo na maaninag. Habang tumaka, tumatagal, makikita mo na lang na ang lahat ng kulay, lahat ng kulay ay itim na. Hindi mo na makita ang mga tao, ang mga bagahe, ang mga silya at iyong sarili. Pero nararamdaman mo pa rin na may katawan ka, may paa ka at kamay, at may isip ka pa rin. Habang umuusod ang, ang maraming oras, unti-unti mo na rin hindi nararamdaman ang iyong mga paa, ang iyong mga kamay at iyong buong katawan. Ay yung isipan na lamang ang umiiral. Dito sa punto na ito, bigla mo marirealize kung ikaw ba ay nag-i-exist pa o ang isip mo na lamang ang gumagawa ng realidad na iniisip mo.
Sa halimbawa na ito, makikita natin na ang tunay na pisikal na realidad ay isang ilusyon lamang. Ang mga tao at bagay sa loob ng train ay pawang gawa lamang ng ating isip. Ang ating isip ay na nagdidikta kung ano ba ang totoo at hindi, ano ba ang realidad at ano ba ang ilusyon. Dahil sa L R T effect, ipinakita natin na ang lahat ng bagay sa train ay walang kulay. Ibig sabihin, ang lahat ng bagay ay kulay itim. Gayon din, ang lahat ng bagay sa mundo ay pawang kulay itim rin. Nakakapagtaka, ano? Ang makulay na nakikita natin sa ating kapaligiran ay pawang mga ilusyon lamang kagaya ng kulay. Paano ba ito? Kung titignan mo ang liwanag ng araw, ito ay kulay puti. Subalit ito ay hindi rin totoo. Ito ay isang ilusyon din dahil ang liwanag ng araw ay maraming kulay. Ang makulay na ito na binansagang Roy G. Biv ay makikita mo sa ibang bahag, sa bahag-ari o rainbow. Kaya ang halaman ay kulay green dahil ito ay naanigan lamang ng kulay berde ng araw. Kung walang araw, ang, ang, ang halaman ay kulay itim. Ang mansanas ay kulay red dahil ito ay naanigan lamang ng kulay pula ng araw. Kung walang araw, ang mansanas ay kulay itim din. At lahat ng bagay na ating nakikita ay nakikita natin dahil sa naanigan ito ng araw. Kung walang araw, lahat ng bagay ay kulay itim. Kaya sa mga halimbawa na to, pinatunayan natin na ang ating realidad ay pawang hindi mga totoo at mga ito ay pawang mga ilusyon lamang o katha ng ating isip o ng kapaligiran. Sa gayon, makikita natin na kung ang Diyos ay may perpektong pag-iisip, dapat lumikha siya ng isang isip na may kakayahang umunawa kung ano ang katotohanan o realidad. Ngunit dahil lumikha siya ng isang mahinang isip ng tao na hindi kayang tumanto kung ano ang totoo at hindi tunay, ipinapakita nito na ang isip niya ay hindi isang perpekto. Itong mental na pagkakamali ng Diyos o memory lapse ay nagsasaad ng isang solidong ebidensya na nagpapatunay na ang Diyos ay hindi perpekto at hindi alam ang lahat dahil hindi niya nagawang malaman ng maaga na kung ang isip ng tao ay hindi kayang tumanto ng realidad, hindi siya makikilala kailan paman. Ibig sabihin, kung ang Diyos ang lumikha ng isip, subalit ang isip ay hindi kayang umunawa ng katotohanan o realidad, sa makatuwid, ang Diyos ay hindi kailanman makikilala. Dito sa episode nito, pinatunayan natin na may dalawang uri ng realidad, ang realidad ng katotohanan at ang realidad ng ilusyon. Dahil dito, kung ang Diyos ay totoo, walang posibilidad na matantato natin kung siya ay totoo o hindi. Sa kadahilanan ng isipan ng tao ay walang kakayahan na matanto kung ano ang realidad o ano ang ilusyon.
Dahil dito, pinatunayan na kung ang Diyos ay alam ang lahat, dapat gumawa siya ng isang isip na tao na may kakayahan na malaman ang tunay na realidad, kung sa ganon makilala siya bilang isang Diyos o may Diyos talaga. Sa susunod naman na episode, pag-usapan naman natin ang argumento ng moralidad, kung saan tatanungin natin kung importante ba ang Diyos para magkaroon ng moralidad ang isang tao. Kailangan ba ang Diyos para maging mabuti ang tao? Kung gusto niyo uli pakinggan ang mga ebidensya laban kay Kristo sa Biblia, sa Diyos, sa simbahan at sa mga klasikal na argumento, bisitahin niyo lang po ang mga iba't ibang episode sa channel na ito. Kaya sa muli po ng ating talakayan, ito po uli ang iyong Mang Atyong na magpapasalamat sa inyong pakikinig. Ang sabi ng tatay ko, kung gusto niyo magkaroon ng buhay na maginhawa, maligaya, malaya at makahulugan, sikap, sipag at kaalaman ang susi ng, at, ng isang magandang buhay at hindi dahil sa paniniwala na may Diyos. Masagana at malusog na buhay po sa inyong lahat. Ito po muli ang iyong channel, The Voice of Philippine Atheism. Maraming salamat po ulit sa inyong pakikinig. Ito po ang inyong Atheista ng Pilipinas. Mabuhay po kayo lahat.